Mga kabayan, mukhang ito na ang kukunin ng multi-role fighting aircraft ng Philippine Air Force. Mas maganda pag ito ang kanilang kukunin dahil fifth generation na ang radar na ginagamit at subok na ito sa maraming mga labanan. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe na rin. Maraming salamat po. Sa kasalukuyan mayroon tayong F A fifty trainer jets na in-upgrade para maging combat jets, at sanay na ang piloto natin sa ganitong uri ng jet fighters. Ang control at cockpit ng F A fifty ay halos kapareho ng F sixteen, dahil dito hinuwig ng Korean Aerospace Industries at ng Lockheed Martin ang kanilang F A fifty na trainer jet. Tapos dati, dinala ng Lockheed Martin ang kanilang F sixteen Block seventy seventy Seconds Flight Simulator, para makasubok ang mga piloto ng Philippine Air Force na gumamit. Kaya malamang pina-priority talaga ng Philippine Air Force na kukunin na multi-role fighting aircraft ay yung nakasanayan, at alam na nila, para hindi na nila kailangan pang mag-training at para magamit kaagad nila. Kaya malaki ang chance na pipiliin ng Philippine Air Force ay ang F sixteen Block seventy Viper, dahil may mga negosasyon na rin na nangyari dito. Kung sakaling F sixteen Block seventy Viper ang kukunin ng Philippine Air Force, talagang napakaganda dahil swak ito sa pangangailangan ng Pilipinas. Kaya nito tapatan ng mga jet fighters ng China kahit pinagmamalaki pa nila na stealth daw na jet fighter. Napakalaking tulong ito sa Philippine Air Force pag ito ang nakuha ng Pilipinas. Dahil ang F sixteen Block seventy Viper ay isang latest upgrade ng F sixteen, at ito ay isang most advanced fourth generation fighting aircraft. Ang kanyang radar na ginagamit ay isang Northrop Grumman Advanced A P G eighty-three I S A radar, na may kakayahan na katulad ng isang fifth generation na fighting aircraft. Ito ay may pagkakatulad sa radar na ginagamit ng F twenty-two at ng F thirty-five. Ito ay may range na three hundred seventy kilometers. Kaya kahit malayo pa ang kalaban kaya na niyang madetect. Kung lagyan pa ito ng long range na air-to-air missile mas lalo pang nasa advantage. Ang range ng radar ng Sub-J A S thirty-nine E na P S zero five, A Raven I S A radar, ay nasa one hundred twenty kilometers lamang. Kaya nakakalamang ang F sixteen Block seventy Viper pagdating sa range. Kung sa galing ang basehan, subok na rin itong F sixteen, marami na itong pinatunayan sa maraming mga labanan. Paano pa kaya kung ang latest upgrade nito ang gagamitin, mas lalong magaling pa. Mayroon na din kasi itong budget, at dinagdagan pa ng U S ng five hundred million dollars.
Kaya hindi nakukulangan, baka sobra pa, kung mayroon pang matitira na budget. Dapat kumuha din sila ng Saab J A S thirty-nine E Gripen dahil mas mabilis ang kanilang delivery dahil wala pa silang customer. Maganda kasi iba-iba ang jet fighter, dahil ma-compare mo ang kanilang kakayahan at malaman mo na rin kung alin ang mas nakakatipid. Katulad sa Ukraine, dahil Russian jet fighter lang ang alam nila na gamitin, kailangan pa nila muna mag-training para lang magamit nila ang F sixteen na ipapadala sa kanila. Kailangan pa naman ng kanilang bansa ang mga jet fighters para magbigay ng suporta sa kanilang mga trupa. Ang mga bansa na gustong tumulong sa kanila nahihirapan din kung anong armas ang ipadala sa kanila. Kaya malaking advantage talaga pag maraming jet fighters ang kayang gamitin ng isang piloto. Hindi mahirap sa isang allied na magpadala ng tulong sakaling magkagyera. Magaling pa naman ang mga piloto ng Pilipinas, kahit trainer jet ang ginagamit na ipapanalo pa rin nila. Paano pa kaya kung mga moderno na multi-role fighting aircraft ang ipagamit sa kanila, mas lalong mamayagpag sila. Kaya abangan na lang natin kung totoo na itong kumakalat na apatnapung piraso ng F sixteen Viper Block seventy ang bibilhin ng Philippine Air Force. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.